Bilib ako sa suitor mo, ha, na si Harry. Hindi lahat ng lalaki may pasensya sa mga babaeng nagsha-shopping. Kasi alam mo naman ang mga babae, pag nag-shopping, ang tagal. Pero hindi, itong si Harry, talagang okay lang sa kanya.
Lahat po ng mga kapatid ko babae, kaya sanay po ako.
Ganun ba? Swerte ka na kay Harry. Ang reporter na yan, na kahit na reporter ka, may tsura naman at saka mas okay naman kaysa dun sa iba dyan. Restroom. Tanong tayo. So wait, excuse me. Bibili na rin ako ng shirt ni Ziggy.
Boto si Lola sa'yo.
Nagpapa-impress ako sa kanya kaya sana na-impress siya sa akin. Ikaw, na-impress ka ba sa akin?
Marilyn? Buti naman nagkita tayo dito. Pupuntahan talaga kita sa inyo eh.
Hindi ko maintindihan kung manhid ka ba o talagang makulit ka lang talaga. Di ba sabi ko sa'yo, ayaw na kita makita.
Bigay ko lang naman sana sa ito.
Bakit? Sa tingin mo ba walang nagbibigay sa akin ng bulaklak?
Marilyn, wag ka naman ganyan. Mag-usap naman tayo.
Ba ayaw ko makipag-usap sa'yo?
Marilyn, let's go.
Marilyn, hindi ako titigil hanggat...
Jerome! Ano?
Sandali! Jerome! Hoy! Hoy! Jerome! Sandali! Tama na!
Tama na!
Ano ba? Harry! Tama na! Harry!
Harry, Harry! Huwag niyo patulan yan! Doon nga kayo! Ano na naman ang ginagawa mo kasi dito? Kahit saan kami nagpupunta, nandun ka! Paano ka nakapasok dito? Walang public transportation dito! Ano na naman ang ginagawa mo? Ayaw na sa'yo ni Marilyn. Si Harry na ang gusto niya. O baka naman talagang gusto mo, mabigyan ka ng TRO. Or, pakasuhan na lang kita. Ipadadampot kita, kayong dalawa.
Lola.
Ipakukulong ko. Hindi.
Lola, tama na po. Huwag niyo na po siyang
Bastos eh. Walang pinag-aralan, walang breeding. Nakikipagsuntukan sa mall.
Ano bang nangyari dito?
Yang dalawa ikulong.
Eh, hindi naman kami nagsimula din eh.
Mga kriminal yan.
Marilyn, huwag mo naman gawin sa akin to, Marilyn!
Sandali.
Marilyn! Ano ba yung nasa puso mo?
Tama na, Jerome! Tama na, Jerome!
Ikulong yung dalawang yan.
Tama na!
Huwag niyong pakakawalan. Pati ang chef na yan. Kakapal ng mukha. Pasensya ka na, Harry, ha? Pasensya ka na.